Okay, at welcome back to my channel at tayo ay dito na naman ngayon. Magpahangin-hangin na naman tayo dito ngayon sa may Tawiran, Obando, Bulacan. At samahan niyo ako guys, papasyal tayo rito dahil napakalamig ng hangin ngayong umaga rito. Sariwang hangin ang ating malanghap, hangin ng karagatan. Dahil malapit lang ito sa dagat guys, Manila Bay. Ang kaliwang bahagi nito, kaliwang bahagi ay Manila Bay na. Okay, at samahan niyo ako, tayo iikot-ikot ngayon dito sa ating pag on exercise, sa ating pamimisikleta. Pasyalan natin ngayon guys ang eskwelahan, dalawang eskwelahan dito sa may Tawiran na Bulacan. Ang Bulacan Fisheries School at ang Bulacan Polytechnic Extension po ng Bulacan Polytechnic College. Puntahan po natin. Tara at samahan niyo ako at papasyal-pasyal tayo guys. Mamimisikleta, magpahangin-hangin dito sa lugar na to. Ayan guys, at napakaganda ng mga tanawin sa ating kapaligiran. Sariwang hangin, napakagandang tanawin, presko. Masarap kayo sa pasyalan dito pag umaga. Okay, at samahan niyo ako. Tayo'y mamamasyal. Ayan, yan ang barangay Tawiran guys. Ayan. Ayan, ang kanilang barangay hall. Ayan, Tawiran. At papasok po tayo dito sa gawing loob. Ayan. Sa gawing unahan guys, ang eskwelahan. Ito. Ang Bulacan Fisheries School at Bulacan Polytechnic College dito sa kabila. Okay.
At tayo iikot-ikot pa rito. Pasyal-pasyal pa. Ayan, ayan, ayan. Ayan ang ganda guys ng view dito. Maganda.